Umaapela ang Manila Police District sa mga vendor sa paligid ng simbahan ng Quiapo na makiisa at huwag na maging pasaway. Ito'y kaugnay sa ginagawang paghahanda para sa nalalapit na Traslacion twenty twenty-four sa January nine. Nabatid na ang iba sa mga vendors ay bumabalik sa pwesto kahit pa una na nagsagawa ng clearing operation ang Manila L G U katuwang ang M P D. Tinanggal pansamantala ang mga stall ng mga vendors sa kahabaan ng Villalobos Street na siyang dadaanan ng uh, traslasyon papasok sa simbahan. Mga vendors sa vending area sa Evangelista Street, tinanggal na rin maging sa Carriedo na pawang mga nasa vicinity ng uh, Quiapo Church. Bukod dito, nanawagan rin sila na sa iba pang mga nagtitinda na huwag uh, sanang salubungin ang mga deboto sa pagpasok at paglabas ng simbahan upang hindi makaabala. Pinagbigyan na rin ng uh, M P D ang mga motorcycle riders at mga nakabisikleta kung nais nilang huminto at manalangin ng saglit sa kahabaan ng Quezon Boulevard kung saan wala namang magiging problema sa daloy ng trapiko. Sa kabila nito, pinag-iingat ng mga otoridad ang mga deboto upang huwag maging biktima ng anumang uri ng krimen sa kahinikayat na lumapit sa Police Assistance Desk kaugnay kung sila ay may problema. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.